Hi, hello. Mapagpalang araw ng Huwebes sa inyong lahat. Nasa ikadalawamput tatlong linggo na tayo o ikadalawamput tatlong araw, twenty-three, no? Sa buwan ng Nobyembre dos mil twenty-three. Sa ating pagninilay sa araw na ito, ang ating dalangin ay maging mabunga ang lahat ng mga ito. Maraming salamat sa inyong pakikiisa, sa inyong patuloy na pakikinig at pagbabahagi ng vlog na ito sa inyong mga kaibigan. Kinikilala ko ang inyong, uh, uh, pagiging instrumento sa hangarin at layunin na ito na maipaabot ang pagninilay at ang ebanghelyo sa ibang tao gamit ang social media. Sa ating pagninilay sa araw na ito ay ibabahagi sa atin ni San Lucas, Kapitulo nineteen, versikulo forty-one hanggang forty-four. As Jesus drew near Jerusalem, he saw the city and wept over it, saying, If this day you only know what makes for peace. But now it is hidden from your eyes, for the days are coming upon you when your enemies will raise a paradise against you. They will encircle you and then you in all sides. They will smash you to the ground and your children within you, and they will not leave one stone upon another within you, because you did not recognize the time of your visitation. Mga kapatid, ang mabuting balita ng Panginoon. Oo nga, sino ba naman ang hindi malulungkot pag makakita ng isang lugar na magulo, walang kapayapaan? Ngayon nagkaroon ng hidwaan ang bansang Israel, ang Palestine, ang Russia at ang uh, uh, nakalimutan ko yung isang lugar, no? Nagkaroon ng uh, hindi pagkakaunawaan, posible political, territorial, kung ano man. Nakakalungkot dahil marami ang namamatay na sibilyan. Kaya para sa akin, malaking pagnilayan natin ng mabuti yung kahalagahan ng kapayapaan. Sana ang bawat isa ay maging bukas sa pagdialogo, maging bukas na tingnan hindi lang ang pansariling kapakanan, kundi ang kapakanan ng lahat. Kaya si Jesus, yan yung misyon niya eh.
Ang kabutihan ng lahat. Kaya nga inalay niya yung sarili niya para sa lahat. Hindi lang para sa isang grupo, hindi lang para sa isang tao, kundi para sa lahat. Kaya bilang binyagan, bilang su- tagasunod ni Kristo, yan talaga ang ating misyon. Na magpairal, maipairal ang kapayapaan. Hindi lang yung pisikal na kapayapaan, kundi yung kapayapaan sa ating isip, sa ating puso. Na maging instrumento tayo nito. No? Huwag lang tayo maging dahilan ng hidwaan. Sana hindi tayo maging dahilan ng gulo, hindi tayo maging dahilan ng hindi pagkakaunawaan. Bagkus tayo mismo ay maging instrumento ng kapayapaan. Hindi lang instrumento, kundi maging saksi ng kapayapaan ito. At si Jesus, pinapairal niya ito. Kaya nga, sana magsikap tayo. No, gaya ng sinabi ko kanina, sino ba naman ang matutuwa kung makita na, niya yung isang lugar na napakagulo? Walang pagkakaunawaan, kundi hidwaan ang naghahari at pansariling kapakanan lang ang iniisip ng nakakarami. So, hindi maganda. Kaya para sa akin, sana mapag-isipan ito. Sana yung ating mga pamahalaan, ang ating pamahalaan ay makapaglikha ng magandang programa sa dialogo, pakikipag-usap, upang sa gayon ang kapayapaan ang siyang maghari sa bawat komunidad sa ating bansa. Ito yung ating dalangin palagi. Manalangin tayo. Panginoong Hesus, turuan mo kaming maging instrumento ng kapayapaan. Turuan mo kaming maging saksi nito. Turuan mo kaming magkaroon ng kaalaman na manguna, na ipairal ang kapayapaan na kung saan ito ang iyong mithiin sa iyong misyon, ang pagkakaisa, ang pagtutulungan, at ang pagmamahalan. Hinihiling namin ito sa pangalan ni Jesus na aming Panginoon. Amen.